Nhel2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers! Congratulations to our reigning Miss Grand International 2024 to 2025 CJ Opiaza sa isang successful na pagbisita sa bansang Panama bilang our reigning Miss Grand International Queen. Opisyal na nga ang kinoronahan si Isamar Herrera bilang Miss Grand Panama 2025 kagabi. Siya ang itinanghal na isang makulay at eleganteng koronasyon event kung saan mismong si CJ Opiaza, ang ating reigning Miss Grand International, ang nag-abot ng korona. Isang napakagandang eksena na nagpapatunay ng tunay na sisterhood sa Miss Grand International. Si Isamar Herrera ngayon ang magiging pambato ng Panama sa darating na Miss Grand International 2025 competition. Isang excited na journey ang naghihintay sa kanya at siguradong buong bansa ng Panama ang susuporta sa kanyang laban. Samantala, hindi natapos ang coronation sa magandang moment ni CJ Opiaza dahil siya ang naging special guest at sikat din ang ating pambato dahil siya ang special guest sa morning show ng Panama na Tu Mañana. Sa kanyang pagbisita, kitang-kita ang mainit na pagtanggap ng mga taga-Panama at kung gaano sila humahanga sa ating reigning queen. Tunay na isang matagumpay at napakagandang experience para kay CJ Opiaza. Isang oportunidad upang makilala hindi lamang bilang reigning Miss Grand International, kundi bilang isang inspirasyon at simbolo ng ganda at husay ng Pilipinas sa buong mundo. Muli, congratulations to our newest Miss Grand Panama 2025 at syempre para sa ating reyna, CJ Opiaza, para sa patuloy na pagdadala ng karangalan at inspirasyon sa ating pageant community. At ito na nga ang maiinit na balita at mga update sa mundo ng pageantry. This is Nhel2204 at muli maraming salamat sa lahat ng inyong suporta para sa ating mga reigning queens of the Philippines. And of course, maraming salamat din sa pag-subscribe at patuloy na pagantabay sa channel na ito. Patuloy po tayong magbibigay ng mga bagong balita at updates sa mundo ng pageantry, kaya naman huwag bibitaw at huwag kalimutan na mag-subscribe.